Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad ang posibilidad na tinapos ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez ang kanyang buhay. Nitong araw ng Linggo, December 17, ay idineklarang pumanaw na ang veteran actor na si Ronaldo Valdez o Ronald James Dulaca Gibbs sa tunay na buhay sa edad nitong 76, na kinumpirma mismo ng anak niyang si Janno Gibbs sa pamamagitan ng isang Instagram post. Ayon sa mga nakalap na detalye sa kasalukuyan, ay inaalam ng QCPD kung posible nga bang may kinalaman sa matinding kalungkutan o depression na pinagdaraanan ni Ronaldo ang kanyang pagpanaw, lalo na't mayroon itong malalang karamdaman. Nakita umano ng driver ni Valdez ang kanyang amo na wala ng buhay habang ito ay nakaupo. Sa inilabas na report ng NCRPO, gumamit umano ng caliber 45 na barel ang aktor. Natagpuan umano ng SOCO team ang isang barel sa pinangyarihan mismo ng krimen. Nagtamo umano ang aktor ng tama ng bala sa kanan at kaliwang bahagi ng ulo nito. Sa ngayon ay nasa St. Luke's Hospital na ang mga labi ng aktor. Base sa mga inisyal na investigasyon, nakaranas umano ng depression ang aktor sanhi ng prostate cancer operation na isinagawa sa kanya noong December 2022. Ayon pa sa ulat ay agad na pumunta si Janno Gibbs sa bahay ng kanyang ama sa Quezon City nang matagpuan itong walang buhay. Agad itong isinugod sa ospital at idineklarang wala ng buhay. Nakasaad sa Instagram post ni Janno Gibbs ngayong araw ng Lunes, December 18. "It is with great sorrow that I confirm my father's passing. The family would like to request that you respect our privacy in our grieving moment. Your prayers and condolences are much appreciated." Sa kasalukuyan ay inaantay na lamang ng mga otoridad ang magiging resulta ng mga pagsusuri bago nila opisyal na i-announce ang dahilan ng pagpanaw ni Mr. Ronaldo Valdez. Samantala, narito ang reaksyon ng mga celebrities sa biglaang pagkawala ni Mr. Ronaldo Valdez.